DZRD Sonshine Radio Report.
Samantala, mga senador, binatikos ang Trump-Marcos trade deal. Ang detalye mula kay Kamar Troy Gomez.
Umani ng batikos mula sa ilang senador ang bagong kasunduang pangkalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas na inanunsyo ni US President Donald Trump matapos ang kanyang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa White House. Sa ilalim ng kasunduan, papatawan ng 19% na taripa ang mga produktong ini-import ng Amerika mula sa Pilipinas, samantalang walang ipapataw na taripa sa mga produktong galing sa US na ipapasok sa bansa. Kinestyon ni Senator J.V. Ejercito ang patas na layunin ng naturang kasunduan. Tinawag itong masyadong dehado para sa Pilipinas. Samantala, si dating Senador Panfilo Ping Lacson ay nagpahayag din ng pagkadismaya. Iginiit na hindi makatarungan ang 19% kumpara sa 0% na taripa sa pagitan ng dalawang matagal nang magkaalyado. Nagpahayag rin ng agam-agam si Senadora Imee Marcos. Aniya, hindi pa niya nakikita ang buong nilalaman ng kasunduan, ngunit kung 1% lang ang bawas sa taripa para sa mga produkto ng Pilipinas habang zero tariff naman para sa US, ay hindi ito mukhang panalo para sa Pilipinas. Ang kasunduang ito ay bahagi ng serye ng mga bilateral na kasunduan na isinusulong ni Trump sa kanyang ikalawang termino bago ang itinakdang deadline sa August 1. Gayunpaman, wala pang malinaw na detalye kung may formal na dokumentong nilagdaan ng dalawang lider. Habang umaasa ang administrasyon na makakakuha ng mas maraming dayuhang pamumuhunan at oportunidad sa kalakalan, maraming Pilipino at mambabatas ang naniniwala na dapat munang tiyaking patas at makatarungan ang mga benepisyo para sa Pilipinas. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.